Dahil nga madalas kong mapanood ang komersyal na ito sa cellphone ko, ay napa-order din ho ako para malaman kung legit nga ba ang produktong ito. Hindi ko na babanggitin mga boss kung para saan to, dahil malamang sa malamang ay napapanood nyo din ito. Pero ito naman po ay hindi lang para sa akin, kundi para din sa mga kasamahan ko na mahihilig sa kape. Panoorin nyo na lang ang bidyong ito para malaman nyo ang buong pangyayari. Binutasan lang natin ng maliit yan mga boss para mailabas natin yung, para mabawasan natin ng laman ang Kopiko. Pagkatapos mga boss, saka natin ipinasok yung maliit na imbudo at isasali naman natin yung size up.
Wow! Wow! Wow!
Dahil nga ayaw lumusot mga boss ng size up, sinundot-sundot ko lang yan ng toothpick na apat na beses ko nang ginamit. Saka ko naman nilagyan ng tape mga boss ang butas. Yan. Paulit-ulit lang po yan. Bali apat na sachet ang pinalitan natin ng laman. Saka ko nilagay sa kusina mga boss. Ayan, may CCTV tayo dyan mga boss. Yan ang bahala sa mga kaganapan. At may nakita din akong isang kape dito. Tinapon ko nga yan mga boss at pinalitan ko ng bagong produkto natin. Yan na yung unang biktima natin mga boss. Kumuha agad siya ng tasa. Ayan na yung kape. Wala siyang kamalay-malay na ibang kape pala ang iinumin niya. Ayan, naisalin niya na lahat mga boss at nilagyan niya na ng mainit na tubig. Ayan, kumuha na siya ng upuan mga boss at hinalo niya na ng mabuti yung kape. Tinikman-tikman, parang iba daw ang lasa eh. Yan yung ating victim number 1 mga boss. Dito naman tayo sa victim number 2. Ayan. Kinuha niya na yung nasa ibabaw ng ref. Tinimpla niya na mga boss. Yan, nilagay niya sa ibabaw ng lamesa yung Kopiko. Ayan, nilagyan niya na ng mainit na tubig ang kape.
Ewan ko lang mga boss kung hindi sila nagtaka sa lasa ng kape nila. Oops, tinikman na mga boss. Ayan. Parang naghahanap siya ng asukal na hindi maintindihan.
Wow! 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 Wow!
Dito naman tayo mga boss sa pangatlong biktima natin. Ayan, kinuha niya na yung in-upgrade natin na kape. Sinalin niya na sa tasa. Nilagyan niya ng mainit na tubig. Nung bandang tanghali nga mga boss, tinanong ko sila kung wala silang naramdaman. Wala akong umamin pero may nakita ako kanina yung unang biktima natin. Nag-CR siya ng matagal.